Abante Mo, humingi naman ng tulong si Nef Borja ng Bocaue, Bulacan para ipanawagan ang nawawala niyang ina na si Fe Borja, 69 years old. Ayon kay Nef, huling nakita ang kanyang ina sa isang CCTV sa Marilao, Bulacan noong December 21, 2022. Si Fe Borja ay nakasuot ng black t-shirt at yellow short. Para sa iba pang detalye, makakausap natin si Nef Borja, ang anak ng nawawalang si Fe Borja. May sakit na pagkalimot ang kanyang ina at kapag nakakalabas ng bahay ay nahihirapan na siyang makauwi. Nef, good morning!
Good morning po.
O, kumusta, Nef? May nagbigay impormasyon na ba sa inyo kung nasaan ang inyong ina ngayon? At dun sa CCTV, nakita rin ba kung saan direksyon siya papunta?
Sa ngayon po, wala pa po kami update. Pero patuloy pa po kami naghahanap. Ay, yung pong sa CCTV naman po, bali po, yung pong sunod na CCTV po namin pinuntahan, na posible po daanan niya, ay mga patay po, mga hindi po nagana. Kasi ang dami po kasing mga pwede niya po lusutan eh, na ano, wala po lahat kaming maano. Wala na po kami na ano CCTV, kaya po di na po namin nasusog kung saan po siya pumunta.
So, ibig sabihin, yung mga kamag-anak nyo, mga kaibigan, na pagtatawagan nyo na rin na mga posible niyang puntahan?
Opo. Eh, bali po, taga-Atimonan Quezon po kami. Kaya po, kami lang po magkapatid po na andito, kinuha po namin si mama. Kaya po, bali wala rin naman po siya yung pupuntahan. Kundi sa Atimonan lang po. Posible po siyang makapunta doon kung meron pong magmamahal sa Quezon. Kasi yun lang po ang kanyang bukang bibig eh. Yung bahay po namin doon sa Atimonan, Quezon po.
Anef, tanong ko lang, no? Nakakausap naman ba ng maayos si Nanay?